Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat po mga kasari. Welcome back ulit sa ating munting channel po mga kasari. Ayan. So, please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment, and pakiclick na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong uploads natin. So, ayan po mga kasari, uh, kahapon po, isang araw po ako nag-display ng aking mga paninda, yung aking groceries noong nakaraang araw. So, kahapon ko pa po display mga kasari. So, mahigit isang araw po ako uh, natapos nag-display. So, hindi lang muna ako nagpapakita sa inyo. Uh, hindi po ako nag-video kasi nagmamadali po ako kasi busy-busy po mga kasari. At ayan, marami pong bumili kahapon. So, hindi po pwedeng may video ako kasi uh, ano, maano tayo sa oras po mga kasari. So, busy po ako mga kasari kasi one week po ang may okasyon po yung aming barangay dito mga kasari. So, uh, simula at uh, simula noong March two, mayroon na pong okasyon, uh, mayroon na pong events. Ayan. So, bali one week po ang may events po dito mga kasari. So, medyo busy po tayo. So, kahapon, nag-display po ako sa aking napamiling groceries. At ngayon po mga kasari, um, ito, i-, itour ko po kayo sa aking munting sari-sari store mga kasari. So, sana ay marami pang ma-inspired po mga kasari sa aking uh, paghahanap buhay bilang isang sari-sari store owner. Ayan, so bilang isang dating abroad. So, ngayon ay may uh, sariling negosyo na po tayo mga kasari. So, uh, maraming salamat po kay My Love kasi na-appreciate niya po yung aking uh, yung aking ano, uh, na-appreciate po niya mga kasari at na-inspired po siya sa akin. So, sana ay marami pang ma-inspired, lalong-lalo na po sa mga uh, O F W. So, O F W din ang aking puntarya mga kasari kasi alam ko po napakahirap po sa abroad. So, uh, mas maganda po mga kasari na mayroon po kayong negosyo dito sa Pilipinas. Kahit kunting puhunan po mga kasari, makakaroling din kayo. So, ayan po mga kasari, makakaroling din kayo mga kasari. Basta gawin nyo lang po yung ano, uh, gawin nyo lang po ito mga kasari. Huwag na huwag kayong magpapautang. Huwag sanayin sa utang yung tindahan ninyo po mga kasari. Piliin nyo lang kung sino pong magbayad. Yun po yung aking ginagawa dito sa aking tindahan po mga kasari. Yung pinapautang ko lang dito mga kasari siguro sa um, Tatlong tao lang po mga kasari yung pinapautang ko dito mga kasari. So hindi po ako basta-basta nagpapautang, lalong-lalo na po sa mga taong uh, matagal magbayad. So dito sa akin, um, one week to pay or fifteen days to pay. Ayan, yun po yung aking uh, patakaran. So kapag lumagpas na po mga kasari ay hindi na po makakaulit sa akin. Yun po yung aking palisiya dito sa aking tindahan po mga kasari. So ayan po mga kasari, bago ang lahat po mga kasari, uh, please po mga kasari, paki-subscribe po ng aking channel. Sana ay umabot na po tayo sa one K subscribers. So ngayon po mga kasari, start na tayong mag-tour ng aking munting tindahan. So ito na po yung itsura mga kasari. Uh, noong in-upload ko po nung nakaraang araw ay yun po yung ating before. And ngayon po mga kasari ay yun po ang ating after. Ayan. So uh, makikita niyo po mga kasari kung ano po ang laman ng aking tindahan. So ayan po mga kasari, just keep on watching. Bye-bye! So ayan po mga kasari, start po tayo dito sa labas. Ito po yung harapan ng aking uh, sari-sari store po mga kasari. Ayan, nilagyan ko po ng kortina kasi mainit po ang reflection po mga kasari. Masira po yung ating mga biscuit at saka mga candies. Ayan. So ayan po yung nasa harapan natin mga kasari. Ayan, so hindi ko po nilagyan ng ibang items kasi dyan po tumama ang init. Ayan yung ating mga chichirya. Ayan, so ganyan ninyo po paglagay ng mga chichirya po mga kasari. Napakaganda po tingnan. At saka neat po tingnan ang inyong tindahan po mga kasari. So yung aking mga soft drinks po mga kasari, hindi ko po nailagay dyan. So nandoon po sa kusina ko po nilagay yung aking soft drinks at saka beer. Ayan, so hindi ko na nilagay dyan yung beer mga kasari kasi masikip na. So yung soft drinks ko lang ilalagay, ilalagay ko dyan uh, mamaya-maya po. So ayan po yung ating mga tinapay mga kasari. Ayan, meron tayong mga harina. Yan po yung aking biscuit section, butin, ayan. So halos na po lahat po mga kasari na hanapin ng ating mga customer ay mayroon na po tayong ibigay. So yung ating mga feeds mga kasari ay konti na lang. So ako ay magpapadala bukas. Ayan, so yun na, so i-share ko naman po sa inyo mga kasari yung aking feeds.
Ayan, so konti na lang po yung ating bigas. So ayan po na maganda po mga kasari tingnan kapag mayroon pong nakasabit-sabit sa harapan ng ating tindahan po mga kasari. Ayan, so yun po yung mga daing. So yun po yung aking sinishare kay My Love na uh, bago pa lang siya sa pagtitinda. So kailangan po ay mag-repack ng mga items or mga uh, iba-ibang items. So kailangan po mag-repack kasi napakalaking tulong po yan mga kasari. Um, dobling tubo po sa mga repack-repack. Ayan.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜. It's gonna be alright. 뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜.
It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지. Take me back 그 밤에 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서. It's alright. I want to go back. I don't feel good. It's gonna be alright. I want to know, what did I do? It's alright.
So ayan na po mga kasari, ito na po yung aking loob ng aking tindahan po mga kasari. Ayan. So uh, medyo marami na po yung ating mga paninda po mga kasari. Ayan yung ating mga gamot, mga napkins, ayan. Ayan. So kahapon po mga kasari, uh, naglinis po ako at habang nag-display po ako sa aking mga paninda ay sinabayan ko na po na maglinis para isang pagod na po mga kasari. So linis at display po ako kahapon mga kasari. Ayan. So lahat po ay nilinisan ko na at uh, binago ko po yung arrangement ng iba kong uh, pinaglalagyan po mga kasari.
바람이 불어온 그 밤에 잊고진했던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서. It's alright.
빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나가.
So ayan na po mga kasari, dito ko po nilagay yung aking mga sabon section. Ayan, yung bar. So mayroon na po akong tingi-tingi na mga wings powder. Ayan, Surf, Tide, at saka Ariel, Kala. Ayan. So yun po yung aking sinasadyang tingi-tingi po mga kasari. So kapag may mabenta po mga kasari ay lagyan ko naman po ulit dyan para uh, madali naman tayo makabigang, makabigay sa ating customers. Ayan. So yan po yung ating mga oil. Ayan. So ayan po yung aking binagong arrangement po mga kasari. Diyan ko po nilagay yung mga tingi-tinging items uh, tulad ng mga shampoo. Ayan. So ayan na po mga kasari, ayan na po yung arrangement ng ating tindahan po mga kasari. Napakasarap sa feeling po mga kasari kung ang tindahan mo ay malinis arrangement. Ayan, masarap po tingnan sa mata at lalong-lalo na po sa ating mga customer po mga kasari. Makakaengganyo po mga kasari yung arrangement natin. So alam nyo po mga kasari, yung arrangement ng ating tindahan po mga kasari, isa din po yan na um, isa po, isa din po yan mga kasari, isa dahilan na maraming bumibili sa ating tindahan kasi hindi po um, hindi po ano tingnan po mga kasari. So nag, uh, yung mga customer natin mga kasari, uh, maganda maganda uh, tingnan sa mga mata ng ating mga customer po mga kasari. So hindi po kalat yung ating tindahan. So yun po yung isa na napaka-importante po mga kasari na yung tindahan natin arrangement malinis. Ayan. So yung isa na din po yan na ganahan yung ating customer na sa atin bumibili. So kapag makita ng ating customer po mga kasari na kalat-kalat yung ating mga paninda, so yun po mga kasari, parang uh, ma-discourage bumili yung ating mga customer nang dahil sa makita nila na yung tindahan natin ay kalat-kalat. So ayan. So based on my uh, observation po mga kasari, sa aking tindahan po mga kasari ay medyo marami naman pong bumibili kasi uh, nakita po nila mga kasari na yung aking tindahan ay uh, maganda tingnan at arrangement. Ayan, so hindi sakit sa mata. At ayan po mga kasari, masarap po tingnan po mga kasari, nakakaakit po mga kasari na uh, makakaakit po sa ating mga customer na yung mga paninda natin ay maganda at neat uh, tingnan.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. It's gonna be alright. It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지. Take me back 그 밤에 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. I want to go back. I don't feel good. It's gonna be alright.
I want to know what did I do? It's alright.
So ayan na po mga kasari, ito lang, ito po yung ating uh, buong tindahan po mga kasari. Nakita niyo na po mga kasari kung ano pong laman ng aking tindahan. So yung mga beer natin mga kasari ay papakita ko po sa inyo. So ito ay kunti lang po ang natira dahil na binta na yung iba.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down.
So ayan po mga kasari, ito po yung ating beer. Ayan. Ayan. Beer at saka Pepsi. Dito ko po nilagay kasi wala nang paglagyan doon sa tindahan. Masikip na po doon sa tindahan mga kasari. So, mamimili naman tayo ng beer po mga kasari kapag uh, pumunta dito yung ating ahente sa beer ngayong week na ito mga kasari before mag uh, araw ng barangay. So hanggang dito na lang po mga kasari. Thank you for watching po mga kasari. And please po don't forget to subscribe, like and share po mga kasari. Sana ay marami pa pong uh, manonood ng ating video po mga kasari. At sana po ay marami pang ma-inspired sa ating po mga kasari.